What's up mga ka-O-Sports? Panibagong video na naman ang mapapanood ninyo ngayon. Dahil nga sa kontrobersyal after manalo ng Ginebra sa Game three P B A Finals, may mga napatawan nga ng sanksyon dahil sa pag-post sa social media. Ito nga ay sina Hayden Blankley at Myles Powell na sinasabing luto nga daw ang nangyari sa larong yon. Tapos para naman kay Coach Brian Goorjian, maaring mawala na nga daw siya sa P B A being coach dahil pa sa pasimpleng araw nitong tira sa liga. Ito ay ayon sa rumors mga ka-O-Sports. Ano naman ang naging desisyon ni Kume about dito? At Scottie Thompson, may bagong napabilib na naman sa nagawa niyang monster rebound sa late game kaya nanalo sila kontra Bay Area. Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Pero bago ang lahat, pakisuportahan naman ang aking channel sa pag-like at subscribe. I-click nyo na rin ang notification bell button para lagi kayong updated sa mga latest videos ko. Tara, pag-usapan na natin yan. Tila hindi pa din nakaka-move on ang karamihan sa Bay Area dahil sa pagkatalo nga na nangyari kontra Gins. Dahil lumamang nga sila ng fourteen points sa game na yon. Tapos nakakambak nga ang Ginebra. Halos buong quarter nakuha nga ng Bay Area ang kalamangan at na-dominate nila yung larong yon. Dahil nag-click nga yung three-point shooting nila sa laro kahit may panakanakang run na nagagawa nga ang Gins from first to third quarter. Pero nagbago nga ang lahat yun nung pagdating ng fourth quarter dahil sa last three minutes doon na nga sila nakahabol ng husto sa laro at tuluyan ng nakalamang kontra Bay Area. Bigla ngang minalas yung outside shooting nila at yun ang naging dahilan bakit hindi nga nanalo ang Bay Area kontra Gins dahil sa stops na nagagawa nila late game. Pero ang isa nga sa umaangal ng after the game ay itong si Hayden Blankley na isang superstar ng team na may inaangal about sa mga referee na luto daw ang nangyari sa Game three na sana naging fair naman daw ang P B A. Mahahalata nga dyan sa tweet niya na parang nag-aalangan siya sa liga dahil sa maling tawag daw na ginagawa ng mga refs, kaya sinisisi niya nga yun sa pagkatalo nila. Pero kung mapapansin ninyo sa last four possession ng Bay Area, lahat ng yun galing nga sa three-point shot. Karamihan kay Glenn Yang na puro tres ang ginagawa niya, tapos pinipilit niya pa din tumira sa tres. Na hindi nga pumapasok. Hindi nga masyado naging maganda ang ikot ng bola sa Bay Area that time. Tapos four shot three pa din ang ginagawa nila. Kaya dahil doon, Isa nga si Blankley sa napatawan ng fine na worth one hundred K dahil sa nagawa niyang yon. Kinausap nga din siya at pinatawag ni Kume para mag-explain sa pag-tweet niya about sa P B A Finals Game three. At habang si Myles Powell na kahit hindi nga naglalaro ng game na yon, ay todo suporta pa din siya sa team niya. Nag-quit din siya at sinabing nakatag pa nga yung P B A na do better daw ang sinasabi niya. Yung Gins, forty free throws sa buong game, tapos sila ten lang daw. So pinapamukha niya na mas madaming fouls daw na nangyayari sa Ginebra. Pero kung papanoorin niyo yung buong game mga ka-O-Sports, most of the time sa labas nga tumitira ang Bay Area at even si Andrew Nicholson. Kung di nga perimeter, open naman siya sa ilalim itong si Nicholson kaya nga dinadakdak na lang niya ang bola. At habang sa Ginebra, hard drive nga sila lagi. Kahit hindi nga ganun kaganda yung half-court set play nila, sinusubukan pa din nilang umiscore. Pero karamihan, kaya nga nakahabol siya ay dahil sa second chance points, lalo na nga nung fourth quarter. Kung titignan nyo yung stat sheet, lalo na sa steals, nine steals nga ang Ginebra buong laro. At habang sa Bay Area, tatlo lang. So dyan pa lang mahahalata mo kung sino nga aggressive sa laro. Sa three-point shot, forty-one attempts ang Bay Area at twenty-six naman para sa Gins. So fifty percent ng shot attempts ng Bay Area ay galing nga sa tres. Tapos magtataka pa sila kung bakit konti lang free throws nila. Kayo na lang din ang umusga mga ka-O-Sports. Tapos si Coach Brian na pasimple din na tinitira nga ang liga. Mabuti, hindi nga siya napatawan ng fine ni Kume dahil mukhang medyo safe ang sinasabi niya. Pero may rumors na maaaring tanggalin na nga daw itong si Kume kung hindi niya nga daw makontrol ng mga players niya sa mga pinagsasabi na luto ang mga referee na tinatawag nila. Maaaring alisin na at mawala na nga daw siya ng tuluyan sa P B A. Ito ay ayon sa rumors mga ka-O-Sports. Dumako naman tayo sa bagong umiidolo daw kay Scottie Thompson. Meron niyang sikat na celebrity na tila inimbitahan ni Kume na manood ng live sa game. Ito nga ay ang sikat na M L player na si Dogie. Napabilib nga si Dogie dahil sa nagawang putback rebound nitong si Scottie. At hindi niya nga mapigilan na mapatayo at mag-flex pa. Kaya naman mahahalatang isang fan din nga din itong si Dogie ni Thompson. At siguro Ginebra din siya dahil sa magandang comeback na nagawa ng Ginebra kontra Bay Area. Pero para sa inyo ba mga ka-O-Sports, tama lang ba na pinag-fine ng malaking halaga na pera sina Blankley at Myles Powell ng Bay Area? Or dapat bang ayusin ng referee ang mga tawag nila next game? Mag-comment lang kayo sa baba mga ka-O-Sports. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo. Paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Mag-iingat kayo palagi at peace out!